Good morning! Pinilit kong bumangon para makapagluto tayo. Gusto ko kasi ng gulay. Pakbet tayo. Ayan, morning sa inyo. Medyo masakit pa ang ulo ko, pero mamayang hapon baka um, mag lumabas na ako. Mga mag-grocery tayo, tapos bibili tayo ng bigas, pa-deliver tayo ng tubig. Hindi ko mag- magawa-gawa pa yung mga gawain ko. Sama kasi ng pakiramdam ko pa eh. Pinilit ko lang tumayo talaga kasi syempre magluluto. Nahanap ko yung isang, ano, yung isang kutsilyo, di ko makita. Ay, ano, malapit nang ma-expired ang aking load. Nakalagay na sa ano eh. Malapit na ma-expired ang aking load na fifty, fifty-nine pesos. Kasi, kaya naman ako nag-load, di ba lumabas po ako mga kababy love. Pag ako lumalabas ng bahay, nag-load ako kasi nga ang aking cellphone ay internet lang dito sa amin. Ah, you are now uh, register now. Ay, hindi na, may wifi ako eh. Saka na, at least nagamit ko siya. Wait. Yan. Umpisa na tayo. Ah, di ko masyadong lalagyan niya ng ano, kung ano-ano kasi nga bawal sa akin ng kung ano-ano, malalansa, bawal.
Lalagay lang natin itong chicharon. Okay na sa akin yung ganun kasi umiiwas tayo sa malalansa. Eh, hindi pa ako nakakapamalengke gawa ng sama pa ng pakiramdam ko. Kaya ito, magtsatsaga muna tayo sa kung anong meron nakalagay dito. Ilalagay ko yung, uh, yung sabaw ng pares kahapon na hindi ko naman nakain kasi nga hindi naman, konti lang kinain ko. Bawal din sa akin yun. Kaso lang bawal din sa akin ang manok. Yun, bawal din sa akin, bawal din sa akin ang ano, uh, wala kasi akong, wala kasi akong baboy. Bawal din sa akin ang manok. Uh, kaya kung ano-ano lang nilagay ko ng pampalasa. Ito naman yung sa pares ay beef to, kaya pwede sa akin to beef. Tapos bawal din sa akin yung uh, bagoong. Kaya yun, hindi rin tayo naglagay nun. Ano tayo ng halaman. Ayan, mga halaman ko dyan sa labas to. Ito yung labas ng ano, maha, mas maano ngayon, masyadong mainit, masarap maglaba ngayon. Nahanap ko yung ano ko, matulis ko kutsilyo kasi ako yung basura, lalabas ko na. Saan kaya yun? Mga ka-baby love, sarap.
Tapos magsaing tayo. Init pala muna tayo ng tubig. Magkape tayo, saka na tayo mag-herbal kasi nga uh, na-miss ko lang din magkape. Saka tayo magsaing. Kape-kape sa umaga. Ay. Ayan. Gaantay tayo ng uh, kung anong dadaan dyan na ulam. Ayan, good morning. Good morning sa lahat. Uh, shoutout pala sa friend ko na taga Batangas. Hi! Pag hindi mo lang ako pinasyal dyan, comment-comment ka sa ano ko, sa vlog ko. <laughs> O sige, ipasyal mo ako dyan ha. Pakita mo sa akin kung anong mga gandang tanawin dyan ha. Pero hatid sundo mo ako dito sa, sa ano ha, sa Laguna, sa Cabuyao ako ha. O kaya yung nagko-comment sa akin na taga Batangas, siguraduhin mo na <laughs> ipapasyal mo ako dyan sa Batangas at saka hatid sundo mo ako ha. Kasi syempre wala man akong budget para sa ganon, yung paalis-alis na ganyan ha. Kaya sige. Uh, binigay ko naman sa'yo na yung number ko dyan. Nasa ano, may WhatsApp ako. Kaya message mo ako sa WhatsApp. Siguraduhin mong mag-i-enjoy ako dyan sa Batangas na yan ha. Kasi kahit naman ako malapit dyan, hindi ko naman masyado napupuntahan yan. Kaya ayun, shout out sa'yo. Ano ba pangalan nun? Nalimutan ko tuloy yun. Albert. Sana ano, ikaw ba yun? Pasyal mo ako dyan sa Batangas pag hindi lang. <laughs> Bye-bye. Mag-ano na muna tayo, mag-upload tayo. Mamaya ulit mga kabibilab ko.
Kape-kape muna tayo at ano. Ayan, nagluluto na tayo ng ating ulam. Ikaw ha, comment ka ng comment sa akin pag hindi mo lang ako pinasyal dyan ha. Wag lang yung may pasok yung mga bata. Siguro ko, uh, pwede ako ng uh, uh, Sunday. O kaya Sabado, yun. Yan, pag hindi mo lang ako pinasyal, yari ka sa akin. Gusto ko rin makapunta dyan. Kasi nga, wala lang. Lagi din ako nakakulong sa bahay. Di, gusto mo akong ipasyal, di pasyal mo ako. Wala namang masama dun eh. Buti nga yun, may nagyayaya sa akin na kaibigan eh. Diba? Shout out mga taga Batangas. Mababait kayo. Kaya, yung kababayan nyo dyan, <laughs> gusto ba ako na ipasyal dyan ha? Promise mo yun sa akin. Pasyal mo ko. Kasi nga, lagi rin naman ako nakakulong dito sa bahay. Kaya ayun. Need ko din yun. Unwind. Nalobat pa yung nagtitinda ng almusal dito sa amin. High-tech na talaga ngayon eh. Naka-record na eh. Uh, ano mo na lang talaga eh. Diba? Pansit canton, palabok. Kung ako siguro magtitinda niyan, ewan ko may mag, mag ano sa akin, bumili. Lugaw, pansit canton, palabok, spaghetti, arte. Bili na kayo. Masarap to. Luto ko to. Pasensya na sa nagtitinda dito. Di ako makabili-bili sa inyo kasi lagi naman ako ako nagluluto. Alam mo naman dito eh. Mga arte tao dito. Gusto nila, alam mo na, mga arte, ay nako, ayoko nang sabihin. Hirap silang pakainin dito kaya hindi ako talaga nakakabili sa inyo. Pasensya na kayo. O, mamaya uli mga kabebe love ko ha, kasi full na naman ang cellphone ko. Uh, shout out mga taga Batangas. Uh, sana may pasyal ako ng isa dyan na friend natin na nag-comment sa akin ha. Promise mo yan. O, kontakin mo na lang ako na dyan yung WhatsApp number ko. Nakita mo naman na yon. Bye-bye.